So what's up mga Otit? Kamusta kayo? At welcome back ulit sa channel ko. Ngayong araw na to, kung mapapansin nyo na naman, nandito ulit tayo at nagbabalik dito sa Guppy Farm ni Otit dyan. Ayan. Otit, nasan tayo ulit ngayon?
Dito lang sa Pag-asa, Imus, Cavite, Pasong Buaya to Richmond Subdivision.
Yon. So binisita natin si Otit dahil bali-balita ngayon, Otit, umuugong. Quit ka na ba, Otit?
Hindi naman.
Hindi.
Hindi.
Pero ngayon ay maglilipat na tayo at yung mga strain mo, Otit, kamusta naman?
Maglilipat lang.
Nadagdagan ba? Nabawasan?
Merong nabawasan, merong nadagdagan.
So yon mga tito, ito yung aalamin natin kung ano yung mga makikita natin gapi ngayon. Pero bago yun, Otit, kung ang tawag sa nag-groom ay groomer, anong tawag sa nag-show, Otit? Shower! Oh, ito ang umuugong na chismis ngayon dahil papalipat nga si Otit at mag-evacuate sa ibang lugar. Around Cavite rin ba, Otit?
Around Cavite pa rin.
Cavite pa rin, kala ko kasi magtatayo ka na ng factory ng mga gapi, Otit eh.
Hindi naman.
<laughs>
Grabe yun. <laughs>
Kasi sobrang daming buyer nito ni Otit. Kahit tignan nyo, i-stalk nyo siya sa profile niya, sa story niya, makikita nyo marami talagang bumibili dyan. Kaya akala ko nga magtatayo na siya ng factory niya eh. Ot!
Malay nyo. <laughs>
<laughs> Sama mo naman kami, Otit!
Mismo, pwede, pwede.
<laughs> Yun, Otit. Dahil paalis ka na, Otit, ano yung pinaka hindi mo bibitawan dito na strain mo ng gapi?
Ito. Itong gold lace snake skin double sword ko.
Oo. Bakit, Otit?
So, ito kasi is ma-market siyang gapi.
Oo.
Saka, mag-, nagagandahan ako. Double sword collection talaga ako eh. So, yan. Ito kasi may market talaga. So, juvie pa lang, hinihiritan na sa akin.
Kumbaga, mm,
Breeder ko, di ko pinagbebenta eh.
talagang bata pa lang kinukuha na ulit.
Bata talaga.
Oo.
Kinukuha pa lang.
So ito mga tito, di ba? Tinuturuan na kayo ni Otit ng mga strategy niya. So iniipon niya talaga, Otit. Iniipon talaga ni Otit yung mga matataas yung value. Tsaka yung tipong yung isdang ano, bago sa mata, no, Otit? Lalo yung mga gustong magsimula, yan, di ba? Double sword.
Double sword. Yan. Magandang pang rare collection.
Ano pang meron tayo dito, Otit?
Meron ako ditong yellow snake skin double sword. Yan. Isa rin to sa aking itatabi. Yan.
Quality feeds ba ang hanap mo oras para sa mga gapi mo? At syempre pwede rin to sa crayfish at iba pang uri ng isda. Nakarating na rin to ng Milan, Italy mga otits. Check out na sa Shopee natin, Bettas Journey po. Search nyo lang po, may free aquatic plants at Bettas Journey sticker yan. Check out na!
Ito na flex nung nakaraan eh. So, ito ay full golden na balloon molly.
Kung i-describe natin siya, Otit, anong ano niya? Anong characteristic meron tong full gold balloon molly na to?
Ang full gold ko, ano, bihira to eh. Tapos, tail siya. Yan.
Round.
So bihira pa to sa market ngayon.
Bihira pa ang full golden yan. Mm. Tsaka may value talaga. Mara
Kasi yung P K B M Otit medyo napaglumaan na ng panahon eh, no?
mm.
Eto ngayon, kumbaga sa molly, medyo rare pa siya sa pagmamolly.
Rare pa to. Para sa akin, rare pa to. Kasi bihira lang ang meron talaga nito. Tsaka talaga may value. Compare mo naman sa P K B M. Meron P K B M na mahal, albino, tsaka blue eyes, white eye yan, panigurado.
At eto na mga Otits, napansin ko sa unang vlog natin, eto yung pinaka tinatanong. Otit, sobrang dami mong ref tub dito, sobrang daming gapi. Paano mo mini-maintain to? Ano to, Otit? Umulan, bumagyo. Ano na siya?
Hinayaan ko lang.
Hinahayaan mo lang.
Parang ganito, kung ano yung dito, hayaan ko lang. Bumagyo, uminit. Ayos lang. Anong technique, kapag umuulan, pinapalipas ko muna yung mga ilang araw. Tapos dun ko na iwa-water change. Kasi kung umulan, tapos water change, panigurado, kinabukasan uulan. So, bali wala lang.
Oo.
Pinapalipas ko muna yung mga limang araw bago mag-water change. Yan.
Tapos, ayun, okay naman yung mga gapi natin.
Yung sa araw naman, pagpunta nyo dito, talagang nakatype na, nakatype na to dito. Bilad man sa araw, ayos lang yun. Sanay na sanay na yan sa init. Yan, walang aerator. Yan, walang mga filter.
Wala rin, yung ibang, teka lang. Yung ibang ref tub din ni Otit, napansin ko na puro halaman. So, nagbibigay rin yun ng oxygen, nagpo-produce ng oxygen by photosynthesis.
Yan.
Pero yung ibang ref tub ni Otit, wala siyang halaman. Okay naman yung mga gapi Otit kasi cycled, no?
Second.
Well cycled talaga, establish yung ref tub natin, no, Otit, no?
Mm, sample na ito.
Hmm, ito.
Malinaw.
Malinaw, no? At pero ito may halaman siya. Ito may mga halaman yung mga nandito eh. Pero yung mga banda doon, nakita natin siya na wala siyang halaman. Pero well cycled nga yung ref tub, kaya buhay na buhay talaga yung mga gapi ni Otit.
Yung nakapokus, no? B K B M lang. Yan.
Black King, Balloon Molly.
Black and balloon molly. Yan.
Ayan mga Otits. Ang dami rin na ito, no?
Dami pa rin. Yan.
Ayan, no?
Oh. <laughs> Pansaluan.
Tapos may mga nagtago pa doon, Otit.
Tago pa.
Sa may dulo.
<laughs> Mm-hmm.
Alam na huhulihin. Alam na, alam na ata na ibebenta sila, Otit eh. Tapos ayan, yung meron dyan.
Ano to? Unti na lang to eh. Unti na lang to eh. twenty-four K tangerine to. Tapos ito, metal snake skin, blue tail.
Otit, salukin mo naman.
Ano, salukin na.
Ayan, no? Otit, bakit ganun?
<laughs> Dami.
Pag pumupunta kami dito, lagi na lang paubos, Otit.
Wala eh. Ganun talaga eh.
Pag malakas na, Otit, no? Pag sakalam.
Saka lang two months pa lang out na.
Eh, tibak eh.
<laughs>
Sakalam.
Ayan mga Otit. Ito.
Yan.
Ito walang laman.
Red chili balloon platy, mga fry.
Ah, mga fry.
Hmm.
Ayan, may, baka nagtatago doon banda. Tapos dito,
Ito baka ito baka may gusto mag all in sa mga ano diyan. Baka may gusto mag all in ito, E B M. So dito sa E B M na to, meron tong ribbon gene. So okay na magpalabas ng mga may ribbon.
bahala na sila, Otit, no?
Hmm, bahala na kayo dyan.
Ang dami nito, Otit, no?
Ang dami na ito. Almost three hundred plus ata to. Estimate ko lang ah.
Grabing dami nito. In to, Otit, bebenta mo.
Oo, all in na to.
Pero ito mga Otit, hindi to quitting sale. Papalipat lang, Otit.
Papalipat lang. Kailangan ko lang talagang maubos na lahat to.
Papalipat lang talaga.
Pero magtitira talaga ako.
Mga breeder.
Mga breeder.
Ayan, mga Otits. Abangan natin to.
<laughs>
Ano pang meron tayo dito, Otit?
Meron akong P-Dirt. Sa mga nakakilala ng P-Dirt dyan, yung galing sa akin.
P-dirt, eto.
Ayan.
Ayan, no? Mga juby pa, Otit, no?
Joby pa lang.
Pero tingnan nyo naman yung mga ears.
Na,
Kitang-kita na yung mga pagka-black ng ears nyo.
na-out ko yung breeder nito, one K trio.
Mm-hmm.
Pinagsisihan ko pero wala tayong magagawa. No choice.
Oo. Ayan, kita na rin yung platinum sa body nila. Ito, tingnan nyo mga Otits. Oh.
Ayan.
Ayun, no? So, four out din to, Otit.
Hindi pa.
Hindi pa.
Gagamitin ko tong breeder.
Hindi, sabi mo, all in mo.
Wag muna. Ayun lang.
<laughs> Napasubo eh, no? <laughs> Tapos, ano pa, Otit?
I-flex natin yun.
Ayan, ayan, ayan.
You.
Kanina pa yun eh. It's balita at umuugo ngayon sa mga group. Eto.
Mismo. Panigurado.
Eto ang salarin, mga tito. Eto. Eto mismo yun, ha. Eto yun. Otit, bali-balita ko ito raw ay mataas ngayon sa market, Otit.
Hindi. twenty lang to.
<laughs> twenty lang to.
<laughs> Oo, sa inyo makikita.
<laughs> Anong meron tayo dyan, Otit?
P K B M, white eye, tsaka blue eyes. Yan. Ito yung
So, eto ngayon, me- medyo popular to ngayon sa market ng pagmamoli dahil minsan lang sila makakita ng tig twenty.
mismo. Tig twenty. <laughs>
<laughs>
Na white eye at blue eyes.
Blue eye.
Yan.
Ayan. So, eto, Otit. Ang daming, ang daming nag-inquire, Otit. Marami, marami rin. Marami rin bumili, Otit.
five hundred nga request eh. Message request eh.
<laughs> twenty lang, oh, mga Otit. Eto sila, oh. So, eto, mga Otit, oh.
Sample ng blue eyes at white eye.
twenty pesos lang, Otit, no?
twenty lang yan.
twenty.
Mismo.
Pero boxing muna kayo.
Boxing lang muna kami. <laughs> Dito.
<laughs> Malawak eh, no?
Tinanggal ko dito yung dalawang rep tab. Yung sa isang rep tab dalawa na. Pati doon.
Ayan. Ang lawak talaga ng lupain mo, Otit. Otit, ano yung meron tayo dito?
Ito naman, ano siya. Ang laki to, tit.
Butchog, no?
Mga botchog.
Magdadrop na ata yung isa, Otit, no?
Magda-drop na.
Ayan.
Ayan, yung apat na to.
An ano yan, Otit?
Ayan.
Breeder mo yan?
Mm, breeder ko sa ngayon, pero Kapag nag-anak to, bebenta ko na rin to. Re-release ko na yan.
Oo.
Yan.
So ayan mga tito, dyan lang sila.
Yan. Kasi tulad ng sabi ko dati sa unang vlog, hindi ko bebenta yung breeder ko hanggat di siya umabot ng big sale, mga umabot ng ten K.
Oo.
Shoutout mama.
Yun, ayan, ayan na.
Tayo lang nakakalam.
Ayan na, mga tinatago ni Otit.
Pero sabihin ko, kalahati pa lang yun ng breeder na nakuha mo. Siyempre yung iba, may umabot din ng sale.
Oo.
Yan. Pero umabot siya, pero tingi-tingi. Siguro sa isang order, four K, six K.
Oo. Kumbaga may repeat business, Otit.
Ang proof, ang proof niya nasa F B ko, panigurado.
Ayan na.
Hmm. Hinata. <laughs>
<laughs> Ayan na. <laughs>
Yan.
So yun mga tito, medyo ginagabi na naman tayo at dito no po nagtatapos yung video natin. Ayun, eto lang ang gusto kong tanungin talaga kay Otit. Kamusta yung market ng gapi ngayon? Kasi marami nag-quit, Otit eh. Kasi wala na raw market yung gapi, wala na raw bumibili sa kanila. Pero ikaw, Otit, kamusta naman?
Sakto pa rin naman. Kung paano ako mag-out dati, stable pa rin hanggang ngayon.
Kumbaga sustainable pa rin. Araw-araw may bumibili ba, Otit?
Marami, marami katulad kanina may bumili. May kita nyo yun sa story ko, taka, lahat ng mga message request ko, merong nagsasabi na, uy, ikaw ba yung na-vlog ni Otit? Sabi ko,
Oo. Nakaka masarap din sa feeling yung ganon kasi kahit papaano, eto malakas na talaga ito magbenta. Pero yung, di ba, yung may mga nagtatanong na vlog ni Otit, masaya yun, masaya yun. Ayun, Otit, dahil nga sustainable na itong farm mo, Otit, aasahan ng mga ka-Otit natin na sa susunod mong journey, ibig sabihin sa paglilipat mo, Otit, mas malalakasin mo pa panigurado.
mismo, tahimik lang.
Oo. <laughs> Tahimik lang pero gumagalaw.
Secret na lang pero ano na lang, bigla na lang.
Mm.
Makita nyo na lang sa vlog ni Otit.
Susulatan mo kami, ha?
Panigurado.
<laughs> Panigurado yan.
<laughs>
Shoutout, baka may gusto kong shoutout, Otit.
Yun, shoutout kay ano, Boss Ram, Boss Jeff, kay Mama, yan, kay Sugar Mami Eli. <laughs>
<laughs> Panis. Ayan na, ayan na, ayan na.
Hindi, joke lang. <laughs>
Ay,
Yun, kay Ma'am Melin, no?
no. So, yun. Shoutout kay Sir Jeff Santiago.
Kay Boss Jeff yan, tsaka kay Boss Ram.
Ayan. Uh, maraming salamat sa lahat ng sumusuporta, mga tito. At ayun, nag-update lang tayo dito. May pinuntahan lang kasi tayo, mga tito. Abangan nyo na lang si Otit. At panigurado, matutuwa kayo. Chat nyo na lang si Otit. Ayun, maraming maraming salamat, Otit.
So, salamat.
Good luck sa susunod na journey.